Dati ngayon, eh, naman eh.
Mangyayari kasi dyan, iipitin niya ito ng husto. Pagka hindi nakadalo yung dugo dyan, abot na yun dyan, pati yung ano yan.
Tata natin yung isa.
Ano, ganun na lalabas dyan. Pero mo, isang buwan na, nahirapan ka i-ano, ayan oh.
Hmm.
Hmm. Muscle spasm, ipit na ipit na ugat mo rito. <coughs> Pero kung bago-bago pa lang, inano mo, inaano mo yan, madali yan. Daling bubuka. Kasi nakanigas, nanigas na siya.
Eh, eh, mga ilang ano kaya yan? Mga ilang hipo?
Uh, depende sa reaction ng ano mo, pero siguro pinakamatagal na tatlo dyan.
Hmm. Kada ano dapat? Anong araw?
Ano ba ngayon?
Ano ngayon? Lunes.
Lunes o Miyerkules.
Hmm.
Yun. Tapos, mga Biyernes, o gano'n.
Oo. Ano, dapat eh, ano? Dapat pala maaga. Abit.
Umaga. Sa umaga.
Ha? Sa umaga. Sa Miyerkules.
Oo.
Miyerkules, wala kami sa umaga eh.
Ay, nasan ka hapon?
Ah, baka hapon, no? Tata, magte-text ako sa'yo.
O sige, ah, hapon. Medyo, sige, pag umaga naman ako uwi. Hmm.
Kasi paalis kami ng umaga, may pupuntahan lang kami sa Tita Rosa.
Ah, sige, may alis din pala ako ng umaga. Hapon na nga. Miyerkules. Tapos Biyernes, pwede na umaga.
Biyernes, ah, ay, Biyernes na, ay, naku.
Ano mo? Hindi rin. Kasi luluwas ako ng Bulacan ng Biyernes eh.
Mad madaling araw kami paalis ng Biyernes eh.
Ah, di bali na. Makamalay mo naman, makuha na. Sana nga, sa dalawa pa lang makuha na. Hirap ilingon nito, ano?
Hindi nga na mo ng kaliwa.
Hindi ka makalingon ng kaliwa, ano?
Pagka ako'y lilingon, kasama ang katawan.
Yun. Yung isang buwan na. Eh, dapat kung stiff neck yan,
Hindi, may, actually, mahigit pa nga yata isang buwan to.
oh, isang buwan pa.
Mahigit na. Hmm.
Hmm, ganun mo yan. Pag dinala mo naman sa doktor yan, bigla ka lang may pinamik.
Mahigit na isang buwan.
<laughs> May pinamik lang bigay siya.
Wala masakit.
Hmm, wala. Hindi rin yun. Pag na...
Sabi nga, sabi nga ni Chris kagabi, kasi nakita niya, eh, sabi, bakit masakit na naman? Sabi ko, oo nga eh. Sabi, bakit hindi mo yan, oh, pa-therapy mo kay Mamboy? Sabi ko, oo nga pala, ano, teka. Kaya sabi ko kay Jeremy, Jeremy, tawagan mo si Mamboy.
Hmm.
Baka